ang unang women's organization na tumanggap ng Magnegosyo Ta 'Day Fund. Ang mga miyembro ng MICA ay nakipagkita sa akin noong Marso para ipaabot sa O V P ang kanilang pasasalamat sa kanilang narating dalawang taon pagkatapos nila naging recipient ng programa. Dala din nila ang application forms para sa akin dahil nais kong maging member ng MICA. I am saying this because I am deeply impressed by MICA's advocacy and how the group exemplified the message of hard work and hope. Magandang halimbawa para sa mga kababaihan ang MICA. Ang epekto ng pag-asenso ng MICA ay hindi lamang nakasentro sa kanilang organisasyon, umaabot din ito sa buong komunidad sa pamamagitan ng kanilang partisipasyon sa mga aktibidad na naghihikayat ng aktibong partisipasyon ng